Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, mayroon akong good news sa iyo dahil magkakaroon ulit ng increase para doon sa payment ng assegno unico ngayong 2024. Dahil sa rivalutazione na gagawin ni INPS, ay magkakaroon ulit ng karagdagan ng payment yung matatanggap para sa assegno unico. Sasagutin natin, aalamin natin kung magkano ga yung magiging dagdag at saka kung sino ga ang kasama. Kung sino ang kasama doon sa mga makakatanggap ng additional na payment. Dati ka gang nakakatanggap ng RDC o Reddito di Cittadinanza at doon ay kasama na natatanggap mo yung payment para sa assegno unico. Ngayon, dahil sa nawala na yung RDC, di gayon ay naputol na, ano ang instruction ni INPS na dapat na gagawin para na sa gayon ay patuloy pa rin na matatanggap ang payment para sa assegno unico? Ikaw ga ay mayroon ng ISEE ngayong 2024? Ikaw ga ay nakapagpagawa na? Alam mo ga kung alin-alin yung mga bonus na pwede na-applyan at pwede na matatanggap mo? Kaya nga advantage kapag ka ikaw ay sa amin nagpagawa, sa aming opisina, nagpagawa ka ng ISEE 2024 dahil itutulungan ka namin na i-monitor kung alin-alin ga yung bonus na pwede mong applyan. Kaya sa vlog na rin ay babanggitin ko din sa iyo, Raga, yung mga bonus na pwede nang applyan at saka yung aasahan natin ngayong 2024. Alamin natin ang detalye, Raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento? Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ga ng information na maaaring makatulong sa iyo? Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka na sa aking channel. I-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Kung lagi ka nanonood ng aking mga vlogs, marahil by this time ay alam mo na na ang Reddito di Cittadinanza o yung RDC, yan ay naputol na. Nagbigay sila dyan last na ay noong nakaraan na December 31, 2023. Pero kahit na yan ay nawala, meron naman silang ipinalit. Ang tawag naman diyan, doon sa ipinalit nila, doon sa ipinalit sa RDC ay ADI or Assegno di Inclusione. O kaya naman kung hindi pwede na mag-apply at makatanggap ng ADI, ang pwede naman na applyan ay yung tinatawag naman na SFL or Supporto Formazione Lavoro. Kung sakali na ikaw ay nakakatanggap dati ng RDC at doon din natatanggap mo kasama yung payment para sa assegno unico, maigi na alam mo kung ano ga ang iyong dapat na gagawin ngayon dahil nga nang nawala na yung RDC para patuloy na matatanggap mo pa yung payment para sa assegno unico. Ang instruction ni INPS base doon sa inilabas nila na Messaggio INPS number 258 noong January 19, 2024, kailangan na ikaw ay mag-a-apply ng bukod para sa assegno unico. Para na sa ganun ay matanggap mo yung payment para sa assegno unico ng iyong anak o mga anak. Regardless kung ikaw man ay mag-a-apply ng ADI o kaya naman ng SFL. Mag-a-apply ka man o hindi, kailangan na ikaw ay mag-a-apply ng bukod, magdodumanda ka ng bukod para sa assegno unico, para doon sa iyong mga anak. Di ka dati kapag ka ikaw ay mayroong RDC, yung payment para doon sa assegno unico ng iyong mga anak ay natatanggap mo kasama ng payment ng RDC. Yan ay natatanggap mo doon sa dating tinatawag na Karta RDC. Ngayon ay mayroong pagbabago dahil nga nang wala na yung RDC. Kaya para patuloy na matanggap yung payment para sa assegno unico, gaya ng ating nabanggit na kanina, ay kailangan na mag-a-apply ng bukod para sa assegno unico. Kailangan na ibibigay or i-indicate doon sa dumanda para sa assegno unico yung IBAN ng konto kurente noong richiedente para yung payment sa assegno unico ay doon na dadating, doon na matatanggap sa IBAN na ibibigay noong richiedente na magulang. Kasama din doon sa paglilinaw ni INPS doon sa inilabas nila na Messaggio INPS number 258 na kung sakali na dating nakakatanggap ng RDC hanggang December 31, 2023, tapos ay hindi pa nakapag-apply ng bukod para sa assegno unico, allora yung payment para doon sa lumipas na January at saka ngayong February ay matatanggap pa rin doon sa Karta RDC. Pero simula ngayong March 2024 ay hindi na gayaan ang mangyayari dahil kailangan na mag-a-apply ng bukod para sa assegno unico. Dahil kapag ka ikaw ay hindi nag-apply ng bukod para sa assegno unico, allora hindi ka na makakatanggap ng payment para sa assegno unico kahit na ikaw ay entitled. Kasi nga, wala kang dumanda na ginawa. Hindi ka nag-present ng application. Lilinawin lang natin ha, huwag malilito yung iba kasi ang tinutukoy natin na ito na payment ay para doon sa mga dating nakakatanggap ng RDC. Kung sakali raga na ikaw ay kasali diyan at hanggang ngayon ay hindi ka pa nakakapag-apply, ng assegno unico ngayong 2024, allora pwede ka namin tulungan. Pwede ka magpunta doon sa aming opisina para ikaw ay ma-assist namin na mag-apply ng assegno unico. Usapang assegno unico pa rin, good news, gaya ng nabanggit natin sa simula ng video na are na magkakaroon ng karagdagan sa payment para sa assegno unico ngayong 2024. Dahil doon sa gagawin ni INPS na rivalutazione na 5.4%, magkakaroon ng karagdagan ang payment ng assegno unico mula January hanggang December 2024. Lilinawin lang ulit natin ha na hihintayin pa natin yung official na announcement, yung official na numbers na ilalabas ni INPS. Pero more or less, base sa early computations ay garne yung magiging amount na madadagdag doon sa payment para sa assegno unico. Last 2023, para matanggap yung maximum amount para sa assegno unico, kailangan na ang ISEE ay 16,215 euros o kaya naman ay mas mababa pa diyan. Pero dahil sa naging adjustment ngayong 2024, ang ISEE na dapat para matanggap yung maximum amount para sa assegno unico ay naging 17,090 euros na. O kaya naman ay mas mababa diyan. Kaya raga, are na ngayon yung matatanggap na payment para sa assegno unico, kasama na yung magiging increase ngayong 2024. Kapag ka ang anak ay minore pa, ang minimum na amount na matatanggap para sa assegno unico, ibig sabihin ay masyadong mataas yung ISEE o kaya naman ay wala talagang pinagawa na ISEE, kaya minimum amount ang matatanggap. Ngayong 2024 ay magiging 57.02 euros na, kumpara nung isang taon na 54.10 laang. Kapag ka naman ang anak ay maggiorenne na, magiging 28.45 euros na, kumpara nung isang taon na 27 euros laang. Kapag ka naman entitled doon sa maximum amount na gaya ng ating nabanggit kanina, yung amount ng ISEE, ang magiging payment para sa assegno unico ngayong 2024 ay almost 200 euros na kapag ka minorenne yung anak. Kapag ka naman na maggiorenne, ay magiging almost 97 euros ang matatanggap. Maging doon sa figli successivi al secondo, meron din na increase. Kahit na doon sa entrambi genitori, yung parehas na magulang ay mayroong reddito, meron din niyang increase. Pati na din doon sa mga anak na mayroong disabilità na under 21 years old. So gaya pa rin ng dati raga, yun naman ay matagal na nga naituro ko sa iyo, kailangan na mag-check ka lagi doon sa sito ni INPS para makita mo doon yung exact na date ng schedule ng iyong payment at saka magkano ga ang matatanggap. Maigi rin na magkaroon noong app iyo doon sa iyong smartphone kasi nagpapadala rin, nag-aabiso rin doon si INPS ng payment niya para sa iba't iba na mga pagamenti na hinihintay mo at kasama na diyan yung para sa assegno unico.
Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, 7 days a week, 24 hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, kaya Raga, itap-tap-send mo na yan. Ngayon naman ay pasadahan natin yung mga bonuses na para sa 2024 kapag ka mayroong ISEE 2024 at saka Melio kapag yan ay mababa. Reminder lang ulit, Raga, na doon sa aming opisina, pwede ka naming i-assist para ikaw ay magkaroon ng ISEE. Para na sa ganun ay magiging bonus ready ka na ngayong 2024 at matutulungan ka pa namin na i-monitor kung alin ga yung mga bonus na pwede sa iyo, na pwede mong ma-applyan at pwede mong matanggap ngayong 2024. Para naman doon sa iba na until now ay hindi pa sila nakakapagpagawa ng kanilang ISEE kasi iniisip nila na hindi pa sila pwede dahil may kulang pa na dokumento, dahil hinihintay pa nila yung kanilang code ngayong March 2024. Samantalang, ulitin lang natin ha, lilinawin natin na para sa ISEE 2024, ang kailangan na code ay yung noong 2023. Ibig sabihin yung reddito ng maging yung galing doon sa bangko na saldo finale at saka giacenza media, ang kailangan din diyan ay as of December 31, 2022. Kaya nga supposedly, lahat ng mga dokumento na kailangan para doon sa pagpapagawa ng ISEE 2024 ay meron ka na. Kaya Raga, pwede ka nang magpagawa niyan. O, ari na yung mga bonus ha, unahin na natin gaya ng ating nabanggit kanina, yung tungkol sa assegno unico. Kapag ka ang ISEE ay 17,000 90 euros o kaya naman ay mas mababa pa diyan, entitled na matanggap yung maximum amount para dito sa assegno unico. Gaya din ng vlog ng isang araw, kapag ka ang ISEE naman ay mas mababa ng 30,000 euros, pwede na mag-apply ng Carta Cultura na yan ay bonus na 500 euros para doon sa anak na ipinanganak noong 2005. Maaari pa nga na madagdagan yan ng another 500 euros kapag ka-entitled na makatanggap ng Carta del Merito. Yan ay ina-applyan online at kailangan na mayroong SPID yung anak na ipinanganak noong 2005. Para sa iba pa na detalye raga, panoorin mo ang video na are. Bonus sociale or yung tinatawag din natin, mas kilala sa tawag na bonus luce, gas e aqua, yan ay tuloy pa rin hanggang ngayong March 31, 2024. Ganun pa din, ang limit ng ISEE ay 15,000. Ngayon, hihintayin natin kung magkakaroon ng kambyamento pagsimula ng April 1, 2024 and onwards. Pero as of hanggang March 31, 2024 ay meron pa rin bonus sociale o yung tinatawag din na bonus bulete. Pero dahil nga nang masyado nang mababa yung natatanggap sa bonus na iyan, tapos ay nagmahala na at nagtaas na yung presyo ng gas at saka luce, kaya ay hindi na halos nararamdaman yung bonus na iyan. Kaya nga infatti, yung mga bulete natin ngayon ay ang laki ng ating binabayaran. Hindi na kagaya ng mga lumipas na taon dati na laging negative at may nare-reembolso pa. Ngayon, kahit na mayroong bonus sociale ay malaki pa rin, mataas pa rin yung binabayaran na bulete. Baka raga hindi mo pa rin alam na yung Carta Acquisti, yan ay aprobado at meron pa rin ngayong 2024. Maging yung Carta Risparmio Spesa o yung tinatawag din natin na Carta Dedicata a Te, yan ay meron din ngayong 2024 at inaasahan na yan ay magsisimula ngayong March 2024. Gayon pa rin, kung hindi pa rin nila babaguhin, ay ang limit ng ISEE ay 15,000 euros at kasama pa yung iba pa na mga requirements. Ang iba pa na bonus raga, i-enumerate ko sa iyo. Bonus asilo nido, assegno di inclusione, yung supporto formazione lavoro, assegno sociale, yan ay may increase din ngayong 2024. Tuloy pa rin yung assegno maternità na galing sa mga komune. Meron din pa na bonus conto corrente. Maging yung mga bonus na ibinibigay para doon sa public transportation, meron din yan. Gaya din sa Milano, kapag ka ang iyong ISEE ay mas mababa sa 6,000 ay entitled doon sa tinatawag na Agevolazione ISEE ng ATM na kung saan ang annually lang nababayaran ay 50 euros. Maging yung bonus affitto at saka yung bando casa, yan ay tuloy pa rin ngayong 2024, pero gaya ng ating nabanggit na at na-explain na natin, Uulitin lang ulit natin ha para mas maging malinaw pa. Kailangan na doon mo i-check at bibisitahin lagi yung official website ng Regione at saka ng iyong comune di residenza para malalaman mo kung kailan ga, paano at saka magkano ang matatanggap dito sa bonus affitto ngayong 2024. Siyempre Raga, asahan mo na kapag ka nag-start na yung bagong bonus at saka magkakaroon ulit ng panibago pa ng mga bonus ay babalitaan kita. Kaya nga importante na mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. Kapag ka nag-upload ako ng bagong bonus at saka ng information na maaaring makatulong sa iyo ay magiging updated ka kaagad. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan at lagi mo rin i-check yung aking mga stories para magiging updated ka din. Huwag mo sanang kalimutan na mag-thumbs up at ma-share mo rin sa iba kasi malaking tulong mo yan sa akin, Raga. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!